Punta kami sa tinatawag nilang Blue Lagoon.
Punta kami guys sa Blue Lagoon. Tanggal natin yung ano para
Halos lahat pwede mo liguan. Linis ng tubig.
lahat eh, no? Kung dito dito, malayo kasi yung ano, eh, malapit tayo sa ito na rin.
Mm, maganda sana dito oh. Dito sana kami pipesto guys, kaya lang ang layo ng ano namin eh, ng falls dun eh. Aakyat ka pa. Susungin daw na natin yung ano eh.
Ano na?
Susungin daw natin yan.
Ha?
Susungin daw natin yan.
Oo, sige, ito.
Sabi ni ate. Totoo?
Ay, magkano ka na ng daanan.
Really? Really, magenggeng?
Ito.
Oh, relax muna kami mga kabiyahe ha.
Ang pangalan namin ay Boglers. Oh, Doy. Okay, salamat. Ano sabihin ng batuan? Oy.
Asa na? Kabila? Doon pa pala sa kabila yung Blue Lagoon. Mga rock formation sa ano, adobe to eh. Kasama namin si R R.
Ano na, ano ka? Ano, sama ka na lagi sa amin? Ar?
Hindi, yung Blue Lagoon. Sabi ni nanay dito daw dan.
Basta sumama ka.
Napakaliwalas. Nature free. Guys, maganda dito guys. Puro puno, maaliwalas. Ayan, tingnan nyo. Tingnan nyo ang views ng mga puno. Pakaliwalas guys. R, gagambang tuna yan R. R. Meron na naman ano, obstacle.
Kailangan ng paghirapan bago mo makuha yung sarap.
May mga obstacle na naman tayo dyan.
Roy, ito yung lagoon. Yan.
Oh, ayun yung lagoon. Lagoon. Let's go. Aray.
Ha?
Sarap tignan, you know?
Oh. Guys, malapit na namin marating ang lagoon. Ay, malapit na namin mapuntahan ang lagoon. Ang Blue Lagoon. Kahit saan pwede maligo. Grabe. Linis pala dito ng tubig. Batlag Falls. Yan oh. Ano naman yan guys. Ganda no. Guys, kahit saan ka talaga pwede maligo. Ayan oh. Ah, naiwan na ako ng mga kasama ko. Mga kabiyahe, malayo pa lang Blue Lagoon na tinatawag nila. Nilakad pa namin. Galing kaming falls. Ay, si Kuya Axel oh. Gubat na gubat no. Bundok na bundok. Sira? Ayan na ba yon? Ay, nasira. Hindi tayo makakano yan. Gumuho, nasira yung daanan. Ayan oh. Daanan. Siguro malakas na malakas na ulan. Mga ulan-ulan, mga bagyo, mga daan. Guys. Oh. Ayun tinawid ko. Meron pa doon, mga pagsubok, mga <laughs> obstacle.
Narating kami.
Ah.
Para sa inyo, guys.
Ah, papuntang Blue Lagoon ah. Malalim ata to ah. Malalim. Woo. Woo. Ay na. Subok to ah. Daming obstacle oh. Kapit ka dito. Ah. Kapit ka dito sa may ano. Ah. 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 Ah.
Kapit ako ngayon.
Winner na.
Puta, mountaineers na. Woo! Ito na ba yung Blue Lagoon?
Oh, ito yun.
Napakaangas.
Meron pa natin sa taas eh. Meron pa oh.
Guys, ayan oh. Inakit namin yan. May harness doon, hinawakan na. Doon doon kami yung ano.
Kailangan.
Kaya, tignan mo kung malalim.
Lalim nga yan.
Oh, malalim. Kaya tayo dyan. Hindi tayo marunong lumangoy. Ay, nako. Ah. Blue Lagoon. Wala yun, malalim.
Kung ang pasukan.
Ang daming obstacle na dinaanan namin. Puta. Nasira pa yung tulay. Ayan oh. Lalim pala dito. Tinignan lang namin kasi Friday the thirteenth ngayon eh. Tamang ano lang kami. Tingin-tingin. Sisilipin pala ni Kuya Axel yung ano. Gaano kataas? O, dalawang tao, no?
Hindi pa nga masukat. Hindi pa nga tumatapak eh.
Ya, ingat ka dyan, ya. Malalim pala yun dyan. Ano yan? seven hundred?
Ha?
seven feet?
Para.
May nakalagay eh, ano? Titignan ni Kuya Axel yung taas.
Walang ano?
Walang harness.
Nakawakan.
Huwag ka na kaya pumunta dyan. Ya. Malakas yung ano.
Tarzan.
<laughs>
Ah, okay.
Tumalon yan. Pwede ako tumalon.
Baka may bato naman yan.
Kaya mo ya? Ha? Kaya mo? Baka mamalalim yan. May bato pa. Ah. Ah.
Nabasa! Baka mabasa! Toy, ganda toy!
Lagyan mo ng bato ya. Lagyan mo ng bato tapos ibat, ano mo dito.
Ano ano to?
Bababa ka. Tatalon ka.
Sarap to!
<laughs>
Ay,
Sige na, talon na. Talon ka na. <laughs> Malamang ano lang naman eh. Ma... Malalim? <laughs>
sarap!
Kaya ko.
Tulong ganda! Ang ganda dun, toy!
Ano masasabi mo dun sa taas ya?
May nakatagong ano doon, ah, uh, falls. Meron din pala doon.
Ah, may falls maliit. Maliit lang.
Oo, hindi, malaki.
Ah, malaki.
Malaki din ang doon, oh, kita. Kaso nga lang, ang dadaanan mo, mahirap. Magrarapil ka dyan.
Aakyatin mo pa yan.
Oo.
Nakakatakot ako.
Hindi.
Kaya ako tumalon dyan, mamaya malunod pa ako.
Pag hindi ka marunong lumangoy, pag hindi ka marunong lumangoy, hindi pwede.
Oo, oh, wag ka nang mag, wag, wag ka nang magtangka.
Malalim. Grabe. Ang lupit na itong pinuntahan natin talaga. Ano, ah, uh, lahat, andun na lahat. Napakaraming tol.
Kahit saan ka magpunta, puro tubig, you know?
Oo. Oh, isa, isa ito sa, ah, uh, isa ito sa napakaganda na napuntahan ko. Marami na ako napuntahan, kaso, talaga naman, marami, maraming activities na ano eh,
Ar, dito ka nga, Ar, malamig. Dito ka, Ar, banda.
masyado.
Para mainit. <laughs>
Masarap mo, aga, alam mo, masarap tumalon ng tumalon dapat yan.
Hindi naman mabato sa ilalim niya.
Hindi, ang lalim eh.
Ilalim.
Tayo na di ko makakatan.
Grabe.
Na ano, na, kasi parang gusto kong anuhan, ang ganda doon, talaga.
Na-amaze ka.
Amazing.
<laughs> Amazing.
Walang ka, ano-ano.
Diyan ba tayo dumaan? Meron din? Saan? Dami no. Daming falls.
Pinarangan tayo, no?
Ay, oo, inarangan.
May pulso.
Dami no.
Ang dami, grabe.
Balik na kami sa ano, campsite.
Napanood ko na ito sa vlog eh. Oo.
Ito, mapapanood mo no. Kasama ka. Dati, sila ang pinapanood mo. Ngayon, ikaw naman mapapanood mo sarili mo.
Ah.
O, anong masasabi mo sa asawa mo? Dali mo dito.
Ah, ano? Boss, sa susunod na lang natin na atin, dito tayo dumiretso. Napakaganda rito, quality.
Grabe ka naman. Quality, positive, C R R.
Doon eh, sa buwan to.
Ha?
Tatlo.
<laughs>
Pwede ka magtago.
Oo nga, ano. Ano yan niya, eh, sa Predator ya?
Oo. Pwede dyan, no?
Yung nagtago siya sa ano.
Pwede yan.
<laughs> Nag, ano, nagpunas ng putek, no?
Oo.
<laughs> Ayun yung Predator, naglalakad, oh.
Ay, ganang blue lagoon.
Ah. Hindi sigur-, hindi pa siguro nila alam na sira yung daan, no? Nasira yung ano.
Hindi, alam na yan. Diniskartehan nila yun.
Nadali ng bagyo yan, no, ya?
Grabe ko, puro ano eh. Diyan, diyan. Watak eh, watak-watak yung tubig.
Watak-watak. Para may mga sariling lagoon, no?
So, grabe.